Nag-aral ka?
Hindi na po.
Ay, hindi ka na talaga nag-aral?
Opo, next year na daw po, sabi ni Papa.
Next year.
Tapos si Papa.
Ayan po mga kalingap, bumalik po tayo kay Rey para ituloy yung tulong para sa kanilang dalawa na and para sa kanyang magiging baby na. So, ang focus ni Rey ngayon is para sa yung baby na.
PB.
No. So, yung pag-aaral, isi-set aside mo muna. Anong plano mo? Pagkapanganak?
Opo, mag-aaral po ulit.
Pagkapanganak. So, ayan. Siya po yung ano, jowa. Ayan. Anong pangalan mo, be?
Donna po.
Si Donna. Si Donna ay ilang taon ka na?
20 po.
20. Tapos si Rey ay?
Mga 21 po ngayong September 24 po.
Paano kayo nagkakilala?
Sa ano din po, sa Mabini din po.
Siya ay anong course niya?
Ano po, Eduk po. Eduk po.
Pwede. Tapos ikaw ay?
BS Cream po.
BS Cream. So ano yun, magkasama kayo malapit sa boarding house or doon lang talaga sa school kayo nagkakilala?
Doon lang po talaga sa school. <laughs> Sa school din po mismo.
Tapos, chat-chat.
Opo. Chat.
Tapos, ilang ano na, ilang taon na kayong magjowa?
Paano na po ngayon? Ay, ano na po ngayon? 8 months na po.
Ah, 8 months pa lang?
Opo, 8 months.
So, si Donna ay taga saan?
Taisan po.
Malapit lang din dito.
Opo.
Opo, sa may base.
Aba.
Nagbo-board ka dati sa Daet?
Hindi.
Paano yung ano, set up mo ng pagpasok? Uwian?
Uwian po.
O yan.
Oh?
Opo.
Layo ah.
Opo.
Layo din. Tapos si Rey, di ba nagbo-board ka doon dati ano? So, may mga time na pumupunta ka sa boarding house ni Rey.
Opo.
Ayan, so medyo mabilis yung mga pangyayari kasi 8 months pa lang. So, sa ano nyo, sa ngayon, ano yung mga naisip nyo na ano, yung parang pagkakamali nyo or na-realize nyo na ngayon na hindi kayo makakapag-aral pareho, di ba?
Opo.
Ano yung mga na-realize nyo?
Na dapat po di dapat po pigmadali. Dapat po pigpatuloy po yung pag-aaral.
Ikaw? Ayan, oh, speechless po si ano, si Donna. Oh, kasi bigla-biglaan nga, nabigla rin pala sila sa kanilang mga naging desisyon. Ibig sabihin hindi talaga nila napaghandaan. Pero may mga pangarap sila. And lalo na si Rey kasi siya ay panganay. Sa unang mga vlog po natin, makikita po natin na porsigido talaga si Rey makapagtapos para matulungan yung ano, kanyang mga kapatid para makatapos din kasi nga siya ang panganay. So ngayon, na-disappoint niya yung nanay niya at saka yung tatay niya. Ano yung ano, naging way mo para gumaan yung loob nila nanay at tatay mo?
Ano po, ning tanggapin na lang po para din po sa magiging anak po namin.
Nakiusap ka sa kanila.
Opo.
Paano mo na sinabi sa kanila na nakabuntis ka na?
Nanghingi po ng ano, ng pasensya kila mama tas papa.
So sa ngayon, anong plano nyo? Dito muna, kina mama mo.
Opo.
Ano ba, may plano kayong ano, magpakasal?
Opo, meron po.
Kailan?
Sa October po.
October?
Opo, sa West lang po.
Ah, okay lang. Okay lang yun. October ano?
Ay, ano pa po, wala pa pong date.
Pag-uusapan pa.
Opo, pag-uusapan.
Ilan ba na yung ano, tiyan ni Donna?
At 3 months po ngayon.
3 months. Donna, nahihirapan ka ba sa sitwasyon mo ngayon?
Opo. Kasi ang dami din po kasing nagja-judge. Bawat labas ko po or what. Ang dami po nilang sinasabi.
Kasi ang expect sa'yo makakagraduate.
Opo.
Hindi pa naman huli. Yan, marami namang nangyari na kagaya nyo pero nagsikap sila na makatapos. Ano? Walang huli sa pag-aaral. Pagkapanganak mo, pwede ka pa uling mag-aral. Pagpatuloy mo lang yung pangarap mo. Pagpatuloy nyo para sa inyong dalawa and para sa magiging baby nyo. Ano? Mas lalo kayong magsikap kasi may baby na kayo. No? Kung may mag-aalaga sa baby mo pagkapanganak, pwede ka uling mag-aral para makagraduate ka. Sa nangyari sa inyo, may mga natutunan ka? Sa side mo, ano yung natutunan mo?
Ano po? Dapat po di minamadali yung isang bagay.
Huwag maging marupok ka na.
Opo.
<laughs> Huwag maging marupok. Usually, saan kayo nagde-date? Kasi 8 months pa lang ay may mga date na nangyari?
Oo, meron naman po. <chuckles>
Ah, meron naman. Ano yung pinaka-memorable date niyo?
Ano po kasi kami pag nagkikita with friends po lagi. Ganun po kami.
Group date.
Opo, lagi pong ganun. Wala pong kami lang.
Ay, ganun? Galing ah.
Lagi pong kasama yung mga tropa namin.
May chaperon pala kayo palagi.
Opo.
Pero nakatakas kayo ah.
<chuckles>
Magaling pala kayo sumalisi. <laughs> Yun lang. Hindi kayo masyadong nabantayan ng mga chaperon. Parang gusto kong sisihin yung mga chaperon niya. Ngayon, bago pa lang kayo nagsasama, diba? Wala naman kayong, sabi mo nga, walang date-date na nangyari. Kasi lagi kayong group date. So, magkasama kayo sa isang bahay. Nag-a-adjust ba kayo sa isa't isa? May mga time ba na, syempre hindi mo siya masyadong kilala, 8 months pa lang eh. Tapos group date. Siguro chat-chat lang din ano. Hindi mo pa alam yung ugali ni Rey. Hindi pa rin kabisado ni Rey yung ugali mo. May mga time ba na ano, nagkakasagutan kayo? Mga ganun.
Opo.
Oo.
Usually, ano yung mga pinagtatalunan nyo?
Kapag ano po kasi, minsan po nag-a-attitude po siya tapos di ko naman po alam yung ginawa ko, gano'n po.
Hmm.
Attitude ka?
<laughs> So, siya talaga yung attitude. So, kailangan mahaba yung pasensya mo, ano?
Opo.
Ikaw talaga yung kailangan magpapasensya, uunawa sa kanya. Bakit ba ganun ang role namin mga babae?
Hmm? Hindi ah, baliktad ata. Kaya babae ang tinanong mo, lalaki tanungin mo, di ba?
Hmm? Ah, ikaw. Ah. Kasi yun ang sinabi ni Donna eh. Babae ako. Siyempre, kakampi ako kay Donna. Babae yan eh. Sa side ng lalaki. Dito tayo kay Rey.
Ang babae ang tama. Hindi. Sila man lagi ang tama.
Sa side ni Rey, ano yung ano? Sinong mas ma-attitude? Si Donna o ikaw?
Ako po, inamin ko po.
Ah, siya naman pala talaga.
Takot. Takot yan. Fake news. Uwi na ako.
<laughs> Ayan. May mga ano na, gamit na yung baby nyo.
Po?
May mga gamit na yung baby nyo. Pinaghahandaan nyo na ba yung mga gamit ng baby nyo?
Ano po lang po yung sa damit.
Hmm. Tapos, check up.
Ay, wala pa pong
Wala po.
Hindi ka nagpapa-check up?
check-up. Hindi pa po.
Bakit? 3 months na.
Ano po kasi, wala pa pong yung midwife.
Pero may schedule ka dyan.
Opo, may schedule na po.
Kailangan magpa-check up ka kasi ano, first baby mo yan. Importante kasi yung monitoring para sa first baby niya. So, ayan. Maganda yung kwento nila. Sila ay group date, pero mukhang magaling silang tumakas na dalawa. Kaya yun. Ayan. So, ito po yung kwento nila. So, maganda yung kwento nila. Kaso, hindi ko pa alam yung mga kasunod kong itatanong.
Kaya ako may itatanong ako sa inyo.
<laughs> Ah, sige na, go.
Paano mo ano ngayon, paano mo tinanggap o buo mo na bang tinanggap na magiging nanay ka na pagdating ng araw? Donna? Tinanggap mo na ba na ay magiging nanay na pala ako? Naisip mo na ba yun or tanggap mo na talaga sa sarili mo or nag-doubt ka pa? Ay baka tatay ako. Iniisip mo <laughs> na ano ba tong <laughs> tanong ko?
Magulo na naman ang tanong ni Erwin.
Hindi, ano, yun lang sagutin. Hindi ka po nagda-doubt na nanay ka na talaga?
Hindi naman po kasi ginusto naman din po namin yun.
Hindi lang ganun kahanda, ano?
Opo, parang napaaga lang po.
At least maaga kayong magkaroon.
Ng baby.
Kasi maaga niyong masubaybayan yung anak niyo.
Huwag kayong magparaaway kasi maapektuhan yung pagbubuntis na.
Mm.
Kawawa si baby.
Doon sa mga naririnig-rinig mo, syempre maraming negative na naririnig. Lalo na bata pa kayo, tapos syempre mga nag-aaral. Sa mga naririnig mo sa palipaligid, ano yung nagiging lakas mo para patuloy lang, huwag isipin yung negative? Ano yung nagiging panlaban mo?
Ano po? Hindi ko na lang po sila pinapansin kasi mas importante po kasi yung anak ko kaysa sa kanila.
Mm. Sa mga kabataan na katulad nyo na nag-aaral, ano yung maipapayo mo?
<laughs> Go. Go na. <laughs>
Magsalita ka rin. Na.
Ano po, huwag pong madaliin ang bagay-bagay po. Pagtutukan muna po yung pag-aaral. Kasi po, mas mahirap ang buhay pag, ano po, pag minadali po yung mga bagay-bagay po.
Mas maraming obligasyon, ano?
Opo, mas maraming obligasyon po.
Pero okay lang naman yun, hindi pa naman huli ang pag-aaral. Sabi ko nga ay wala namang matanda sa pag-aaral.
Gusto mo ba mag-aral, Dre?
Opo kami yan.
Saan ka ba nag-aral?
Sa ano po, sa Mabini po.
Magkano tuition mo doon?
Mas tumaas po ngayon eh.
Magkano nga? Hindi ko sinabing tumaas ba o bumaba.
<laughs> Ano po, hindi ko na po alam kung magkano pero mas tumaas po.
Nasa 19.
Opo, nasa 19 na.
Dati, magkano yun?
Ano po, 16 ata po, nagtaas.
16, 17, 18, 19. Yung 19, saan taon na yun? Ay, 3, 4 months ano?
Opo.
4 months, 19,000, no? Malaki-laki nga yun.
Malaki-laki tapos may baby kasi sila eh.
Oo, may darating na ano.
Mm.
Ikaw, anong, ano, saan school ka Mabini din?
Hindi din.
May balak ka pang mag-aral?
Opo.
Wala bang exempted sa ganyan? Na pwedeng, ma'am, pwedeng mag-ano na lang ako, modular, pwedeng mag, walang ganun sa ano.
Wala pong ganun
Private po kasi.
Meron yan sa private.
May scholar ka? Scholarship?
Wala po.
Wala din.
Hindi ba pwedeng,
Magkano ang ano ng teacher doon?
18 po, ano, hindi yun.
Bakit hindi ka nag-CN?
Ano po, hindi po ako naka-exam.
Mm.
kailangan kasi ng examination yun.
Na late.
Mm.
Dapat pumasa, no?
Sa entrance exam po sila.
Mm.
May exit entrance, ay may exit exam pa yun.
So, ang plano mo na lang pagkapanganak talaga.
Opo.
Sino nagpapaaral sa'yo?
Yung single mom ko pong tita.
Ah, tita mo ang nagpapaaral sa'yo.
Opo.
Eh di na-disappoint mo din yung tita mo.
Opo.
Gaano kasakit yung mga sinabi niya sa'yo nung malamang buntis ka?
Ano daw po, hindi na daw po siya tutulong kasi daw po sinayang ko yung tulong niya.
Sinabi niya lang yun.
Mm.
Ganun din ako ay sinabi ko lang yun dahil
Pero, ipakita mo pa rin na makakapag-aral ka, di ba? Pagkapanganak mo, magsikap ka pa rin na mag-aral para pati sa baby mo rin. Ano? Second year college ka na?
patunayan mo na lang.
Opo.
Pareho kayong second year college, ano?
Opo, parehas.
Sayang. Pero hindi rin naman sayang at may baby na sila. Sana all.
Sana all.
<laughs>
Hindi ba all? Ano naman ah? Ha?
So, ayan po. Life will go on sa kanilang dalawa. And sana po ano, matulungan pa rin natin sila.
Wag na.
Lalo na ngayon, mas kailangan nilang tulong kasi magkakaroon na nga sila ng baby. And maaga silang haharap sa pagiging nanay at tatay para sa kanilang baby. Handa ba kayong maging nanay at tatay na?
Kakayanin po. <chuckles>
Kakayanin. Marami pa kayong pagdadaanan. May mga away kasi ano kayo, time of adjustment, ano. Hindi nyo kilala yung isa't isa. Ngayon lang kasi kayo nagsama sa isang bubong. Pero tatagan nyo lang para sa mga susunod pang mga araw, ano. Para sa baby nyo and para sa pangarap nyo maging matatag kayo. Lagi nyong ano, isi-center si God sa buhay nyo para kahit mag-away kayo, malakas yung ano, kapitan nyo lagi si God, no? So, ayan lang po muna ang ating ano, interview sa dalawa. Maganda si Donna. Donna, wala bang naging karibal si Rey sa'yo?
Yun ang pinagsisilusan lagi ni Rey.
Wala naman. Ayun.
Yes. Alam ko no.
Pero si Rey gwapo din. Walang naging karibal si ano sa'yo, si Donna.
Wala.
Wala naman po.
Ah, wala.
Ganyan ang mga lalaki. Isa lang.
Lumayas ka dyan.
Magkamali pa eh. Baka magkamali pa ng sagot. Nadamay pa kami lahat.
<laughs> Ano pala yan? First love, no? First jowa mo siya?
Opo. Ray, bilisan ang sagot. <laughs> Baka sabihin hindi consistent ang sagot nito. Nagsisinungaling to.
Unang ano mo siya? Unang girlfriend mo?
Opo, ganun.
Baka upo at magkaharap kayo, ha? First boyfriend mo din siya? Hindi. Ayun lang.
Doon ang sinabi ko.
Huwag kayong mag-aaway mamaya, ha?
Anong sinabi ko? Tama kami.
Alam mo, babae talaga lagi ang tama.
Kami, sapat na sa amin ang isa.
Kaya nga naghahanap kami ng Mr. Right, eh.
Ang isa ay sapat na.
Ayan.
Pero sa inyo, iwan ko lang.
So, ayan. Bibigyan ko muna kayo ng ano ha, paunang tulong sa inyong mag-asawa. Ayan, dati kasi si Rey lang yung tinutulungan ko.
Mm.
Ngayon, tatlo na kayong tutulungan ko. And sa mga nais tumulong, pwede niyo po akong i-message.
Uy, wag nyo kaming kalimutan ha. Gawin nyo kaming ano dyan. Hmm?
Wag lang ninang sa kasal at ayokong magninang sa kasal. Sa baby lang.
Bakit ayaw mo magninang na para ka mang ninong? Ninong, pwede.
Mag-aasawa pa ako. Kaya ayokong magninang sa kasal.
Mag-asawa ka. Ala, hindi pala ako pwede magninang.
Oo.
Ala, kaya pala nawala ang asawa ko.
<laughs> Ayan.
Hey.
Itabi nyo to ha para sa baby nyo kasi hindi ka naman <laughs> para sa baby talaga ha. Paglaanan nyo yung panganganak kasi mahirap manganak. Magastos. Tapos pag nandyan na yung baby, gatas, diaper, lahat-lahat magastos din.
Hindi, may tindahan naman ako.
May diaper doon, pero tagotso ang ano.
Pwede ka mangutang kay ano, kay Erwin kasi malaki yung tindahan niyan. May ano yan, 7-Eleven.
Ah, 7 to 12 lang yun.
So, ayan. Thank you so much sa inyo.
Hindi, Ray.
Donna, thank you so much.
May advice pa ako kay Ray.
Oh, may advice ka kay Ray.
Huwag mo iparamdam sa kanya na iba, may iba siya, may ano ka, may kahati ka sa kanya or hindi sa'yo yung anak na dinadala niya. Huwag mo ipaparamdam sa kanya.
Hoy, loko! Anak niya yon.
Na, yan ang nararamdaman, yan ang pinaparamdam niya kay ano ay Donna. Oh, alam ko.
Bakit?
<laughs> Ray, tigil-tigilan mo yung ganyan na ano ha.
<laughs> Marites to. Marites.
Ray. Ha?
Marites to si ano.
Wag mo iparamdam sa kanya na gano'n, na ganito, ganyan kasi nafe-feel din ng bata yan eh.
Di kailangan kasi ang nanay laging masaya pagbuntis para hindi apektado ang baby.
Tapos wag niyong pagsisihan yung mga kunting ano, wag niyong pagsisihan yan. May rason bakit kaya nagkaganyan. Malaki na.
Ay, thank you so much sa inyo ha. Salamat sa pagpapa-unlock, Donna. Thank you so much sa pagpapa-unlock na ma-interview ko kayo, Ray. Ayan. Basta ano lang kayo ha, pakatatag lang. Huwag kayong mag-away kasi mahirap yung mag-asawa na laging nag-aaway. Ayan, thank you so much. Bye-bye.